Patuloy na lumalawak ang isang araw lang campaign ni Kuya Daniel Razon. Maging ang Bataan PNP, sinundan na rin ito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga seminar kontra bisyo. May hataw na balita si Julian Roberto.
Gumising sa damdamin ng mga estudyante ng Tomas del Rosario College sa Balanga City ang isang araw lang campaign ni Mr. Public Service, Kuya Daniel Razon. Ginamit ng Balanga PNP ang isang araw lang advocacy sa isinagawa nilang Ill Effects of Vices Seminar sa naturang paaralan.
So yung aming provincial director, si Police Senior Superintendent Arnold Gunakaw, napukaw yung atensyon niya nung sa advocacy na pinopromote ni Kuya Daniel Razon, yung kanyang campaign, yung isang araw lang campaign. Particularly dun sa campaign on smoking, illegal drugs, saka yung drinking.
Ayon sa kanila, mahalagang maipagbigay alam sa mga kabataan ang nasabing advocacy upang maiiwas sila sa pagkagumon sa bisyo na lalong nagpapabigat sa problema ng sosyedad. Natutuhan naman ng mga participant dito kung paano gugugulin ng tama ang kanilang kabataan.
Makakabuti kung susundin yun ng mamamayan kasi isang malaking contribution yun para mabuting ma-implement yun ASAP.
Yung prevention na natutunan po namin dun sa pinakita po, kailangan natin gawin para makaiwas po dun sa mga drugs, ma-associate po namin yung sarili namin kasi yun nga, as a teenager, malaki po yung threat na expose kami dun sa mga environment na gano'n.
Napakalaking bagay na sa isang araw lang ay tumalikod sa mga nakagisnang kasamaan at magsimula ng mabuting paggawa habang pinauutang pa tayo ng Diyos ng buhay. Julian Roberto para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.